Hi! Every gising is a blessing. Good morning, Lord. Hello, mga classmate. For today's video, gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong ginahimo ko sa aga pagkabugtaw ko. Syempre, mga classmate, ang unahon ta himuon is ang magbangon. Kay hindi ta makahimo sa obra ta kung hindi ta magbangon. Then, after ta magbangon, himuson ta ang aton nga hiligdaan para hindi ta mayaw-yawan. Buksan ta ang bintana para makita naton ang kasanag sang kalibutan. Ang ending, late na ta sa eskwelahan kay naadlawan. Joke lang! Saturday gali subong pahuway sa mga gwapa kag mga pisan mag-eskwela. So ikaw, hindi ka na mag-intra kay pala absent ka. Joke lang liwat! Ay, okay, change topic na. By the way, ari na ko sa dalom kay mahimos na ko sang pamahaw. Syempre, hindi gid na pwede malipatan ang aton nga tinig-ang. Labi na gid ang aton nga sud-an. Simple lang ang aton nga sud-an. Ang importante, masudlan ang aton nga tiyan.
Guys, baby. Yarn, luto na.
Amo na, mga classmate, kakadluanay pa kami sa mga utod ko kay nga kuno kinahanglan pa gid kuno mag-video samtang gakaon. Wala ta mahimo kay amo na ang aton nga obligasyon. So, amo na, mga classmate, after ta magkaon, kinahanglan gid naton mag-toothbrush para matinluan ang aton mga ngipon. Nakita niyo man, mga classmate, alas 6 pa sang aga, grabe na ang init, hindi na magwanta ang kasakit sang init. Eh, grabe na gid ang kainiton subong sang kalibutan, masag-ob ko kag maligo na lang. Let's go, mga classmate, updi niyo ko paligo. And after 1,000 billion dollars, nakatapos naman kita paligo. Nabugnawan naman gid ang ulo. Malakat na ko sa tindahan para magbantay naman. So, mga classmates, samtang wala pa may nagabakal, mapungko-pungko ko danay kag magbasa-basa para sing gano'n nga gatuon ta. Mga classmate, may mga adlaw nga wala kita sa klase, gamiton na naton para makabulig sa aton ginikanan. Kay sa sina nga pamaagi, dako na na ang ila nga pasalamatan. Diri na lang hasta, bye!